Hello, welcome to Virgo Philippines. So, ito yung reading natin for Virgo. So, yan. By the way, itong nandito sa ating screen, ito yung mga ways para kung paano mo ko i-follow. Meron nga pala tayong raffle na reading, no? By the end of November, gagawin yung raffle na yon. So, kung gusto mong makasali dun sa raffle, ito lang yung kailangan mong gawin. Tatlo yung pipiliin ko, no? Doon sa raffle na mananalo. Ang mapapanalunan niya is raffle na tarot reading. So, yung mga gustong magkaroon ng opportunity makapagpa-read sa akin, i-follow mo lang yung Bandang Sibol na Facebook page. Bokalista ako niyan, guys. So, of course, kailangan namin na support nyo. Like and share yung latest pinned video. Yung kinanta namin is Buntong Hininga. So, uh, mga thirty-eight seconds yun eh. Yung clips na yun. Tapos, comment, I love Bandang Sibol, tapos yung birthday mo. Okay? I sa Facebook ito. But meron din kami TikTok. Pero yung raffle kasi nagagawin ko sa Facebook muna. Of course, ito yung way namin para mai-advertise yung aming, uh, mai-promote yung aming ano, um, band. So, sana masuportahan mo kami. So, let's start. Yan. Tatlo yung pipiliin ko dun, guys. Sana mapili ka, mabunot ka. By the end of November twenty twenty-five, gagawin natin yung bunutan na yan. So, this is for the sign of Virgo, Sun, Rising, Venus, Jupiter, Virgo. Wait lang guys, ayusin ko yung camera. Ayan. So, what do we have here for the sign of Virgo? Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgo. Love reading, guys. Pwede ka makarelate, pwedeng hindi. Kung hindi, okay lang, may mga next readings pa tayo. If ever na, ano, makuha ko yung energy mo, pwedeng magkapalit-palit. Pwedeng kahit sinasabi kong ikaw, pwedeng person mo yon. Kahit sinasabi kong person mo, pwedeng ikaw yon. So, pwedeng magkapalit-palit. You do have here today, present now, and tragedy. Ayan, forbidden love. For now, nakikita natin, nakikita mo yung present situation mo at nagfo-focus ka sa present situation mo. Hindi past, hindi future. What I see here is that um, may mga dahilan din kung bakit nagfo-focus ka dito sa bagay na to and uh, as much as possible, I feel like may mga kakonect ka maybe in the past or yung iba hindi pa naman in the future, pero nandito yung focus mo kasi na parang kailangan ayusin ko yung present situation ko, kailangan maging maayos yung buhay ko ngayon, yung relasyon ko ngayon, yung, yung pamilya ko ngayon, yung iba family, ano. So, nakikita natin yung pag, uh, pag Gawa mo ng actions regarding sa mga present situation mo ngayon, kung ano yung mga dapat ayusin, kung ano yung mga dapat pagandahin. Ayan. As you can see dito sa picture, yung bulaklak dito, napaka-color, no? The rest is very gray, no? So, yung gray is nagpapakita sa akin as parang old behavior or uh, kung ano ka noon. Kumbaga, iba na yung way mo ng pag-iisip ngayon. Nagkaroon ka ng maturity, et cetera. Ayan. Kahit dito sa bottom of the deck is still, oh, uh, very gray ang color na nakukuha natin. And um, yung gray kasi parang nagre-represent siya as uh, parang ano eh, ending, ganon. So, parang may mga bagay kang ini-end, tinatapos, and ang focus mo talaga ngayon is yung present situation mo. Pagdating sa love, sino yung person na nakakonect mo for the sign of Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgo. Maraming salamat nga pala sa patuloy na sumusuporta sa akin, yung patuloy na nagko-comment sa akin. I highly suggest guys, dun kayo sa Facebook mag-comment. Ayan, yung Facebook page namin, Madam P, at saka dun nga, dun sa bandang Sibol, kung masusupport nyo ako dyan, mafa-follow nyo ako dyan. Kasi, mas natutuwa ako dun sa mga nakikita ko yung profile pic nyo dun. Ayan, tsaka nai-interact ko kayo ng, nakikipag-interact din ako doon. Unlike dito, hindi ako makapag-interact masyado. Ayan, wait lang guys, sa last shuffle na lang. Okay, I feel good. Yung iba sa inyo, pwedeng nagkaroon ka na ng anxiety, depression, ganyan sa buhay mo. Yung iba na overcome na yun. Kung hindi pa, alam mo walang ibang makakatulong sa'yo kundi sarili mo. And of course, yung pamilya mo, yung mga taong malalapit sa'yo. And kailangan i-open mo rin yung sarili mo sa kanila. Kasi may nararamdaman ako na gano'n na energy. Nagkakaroon ng anxiety, depression, yung iba nalagpasan yun, ano. You do have here escapade, sold, and gossip. So in the, uh, yung person mo, nakukuha natin ito, um, may mga changes na nangyayari sa kanya ngayon. And I feel like may, uh, may energy dito, dito sa side ng person mo na parang uh, nasasaktan ako eh, alam mo yon. Nakukuha ko, eh, nakakakuha ko ng ano, ng ano, ng emotions na masakit, nasasaktan. Actually, naiiyak nga ako <laughs> ngayon. Alam mo yon, hindi ko naman alam yung, syempre, iba-iba kayo ng story. Pero yung emotions na sobrang sakit, nakukuha ko ngayon. Uh, dahil sa mga pwedeng physical connection or physical na nangyayari sa inyo, kumbaga, kumbaga, uh, I feel like may pag-iwas or paglayo sa side ng person na ito, na siya'y nasasaktan doon sa paglayo na yon. Yung parang ayaw niyang lumayo, ayaw niyang umiwas, pero nasasaktan siya kasi dahil kailangan niyang umiwas. Lalo na dito sa gossip, I feel like there's ano dito eh, pwedeng another person na nagiging dahilan kung ba't kailangan niyang umiwas, ayan. And magkaroon ng parang parang may nagdidikta. I don't know if your person is already in a relationship, pwedeng ganun. Kasi parang may nagdidikta sa kanya na taken ka na, naka, may karelasyon ka na, or uh, hindi ka na pwede. Parang ganun na energy. So, yung person na nagdidikta sa kanya, it could be the other person na karelasyon niya, it could be a friend, or a family member na parang nakikialam sa kanya sa desisyon niya sa buhay, sa pag-iwas niya sa'yo. Parang ganun. Basta may nagdidikta sa kanya regarding dito or nag-a-advise sa kanya. Pero yung person mo, nakikita natin, there's a lot of lust and sexual chemistry sa inyo, and I feel like this person really do loves you, mahal ka niya. Pero kasi hindi naman siya masasaktan kung hindi ka niya mahal. Mahal ka niya. And pwedeng, eto pa ha, may nakukuha kong energy na pwedeng kaya siya nasa isang relationship ngayon. It's because of sex. Ayan, kumbaga attracted siya sexually dito sa person na to. Or I don't know, because pwedeng sa sexual connection nila, nagkaroon ng bunga yung sexual connection na ito. So pwedeng isa pa yon. Pero majority ng connection na ito or relationship na ito sa person at kakonect niya is more on umiikot lang siya sa sex. Ano yung emotion ninyo sa isa't isa? You do have your Archangel Michael, Interlude, Poison, and Wheel, Hamster Wheel. Ayan, emotion mo for your person, I feel like, yan, no, the pause is here. So, parang naka-pause itong connection ninyo. So, ah, uh, nandun yung interesado ka pa rin sa person na to, and nandun yung nag-invest ka na rin sa kanya, maybe emotions, feelings, times, effort. So, pwedeng nag-invest ka na sa kanya ng mga ganon. So, parang, um, sa ngayon, kung may pag-iwas mang ginagawa yung person mo, nandito ka na para pinaprotektahan mo na lang din yung emotion mo, sarili mo, et cetera. Pero you want to know more kung ano ba, kamusta na ba tong person na to. Nandun yung gusto mo pa ring malaman. Pero of course, nandun yung willing to wait ka na energy.
Katulad nito, no? By the way, I can see this popcorn right here. I don't know kung kakakain mo lang ng popcorn or mahilig ka. Is that, is that your favorite food? Or recently lang bumili ka ng popcorn whatsoever, no? Something to do with popcorn. Anyway, nandun yung, ano, interesado ka pa rin dito sa person na to, pero nandun yung willingness mo na maghintay, 'di ba? If wala pa siya, uh, if it's not yet the right time, parang nandun pa rin yung positive ka pa rin mag-isip na time will come naman, it will eventually happen. Pero kung hindi pa mangyayari yung sa amin ngayon, okay lang din naman. I will just enjoy my life sa present moment na ito. So that's what you're doing. Emotion ng person na ito is um, towards you. Attracted siya eh. Pero katulad nga ng isang apple, you know, uh, yung apple na ito, mas nakikita natin ito yung apple ni Snow White eh. Beautiful, you know, yung, yung apple is napakaganda, napakasarap tignan. Um, I really do like this apple, parang ganon yung energy. Ikaw yun. You're this person's apple of the eye, parang ganon. Kaya lang, pag kinagat niya, something is going to happen. Alam niya yun. Hindi ka niya pwedeng kagatin. Hindi niya pwedeng kagatin tong connection ninyo. So, ngayon, medyo this hamster wheel, medyo ang daming pera dito makikita mo, no? Parang nagpapakita ito na nagiging realistic lang yung person na ito sa connection ninyong dalawa. Uh, gusto ka niya, physically attracted sa'yo, uh, but alam niya na may consequences pag kinagat niya yung connection ninyo. So yeah, there's loss, there's ghosting energy. Although gusto ng reconciliation, kanina pa ito nagpapakita eh. Reconciliation, spiritual union. Kaya lang, there's anxiety, scared, panic. Yeah, your person is scared or your person is, alam niya na yung kahihinatnan, natatakot siya. So what will happen in the near future for the both of you?
And in our future, para sa inyong dalawa. You do have your projected future. Kung nagsimula tayo dito sa today, sa present, nag-end tayo sa future talaga din. Oh. Threatened is here. Clarify this. What's with the threatened? Divine Feminine, grip, trash, and love. Um, nakita tayo ng pagbabago sa the way you present yourself to the world. Parang yung iba sa inyo may mga changes na gagas-, gagawin, physical change, pananamit, pwedeng ganon. And you do have here the grip. I don't know, it feels like um, yung iba pwedeng magiging mas healthy ang kanilang living, focus sa pagpapaayos ng sarili, you know, maybe putting some kind of makeup. I see this as a positive sign. Kasi nakikita ko is parang paglalagay ng makeup or pagpaayos, pagpapaganda, no? Yung iba, sasabihin, mas maganda yung natural. Pero yung rep-, yung meaning kasi or yung parang representation ng makeup, parang you want na kahit papaano, hindi ka naman tatanggalin mo yung mukha mo at magiging isang bagong katauhan ka na kasi ayaw mo nung natural na mukha mo. Enhancement lang yon para maging mas maganda yung, kumbaga, maging mas confident ka at maging mas masaya ka sa kung ano yung, kumbaga, ipapakita mo yung sarili mo na nagugustuhan mo rin kung ano yung pinapakita mo. Na hindi ka naman nagbago. So, for, for what I can see here, enhancement ang gagawin mo towards sa physical appearance, itsura, kung paano mo i-present ang sarili mo sa mundo. Yung iba, may hiya tayong nakikita, pero nakikita natin medyo mas kakapal yung mukha mo dito. Yung iba, pwedeng may kinalaman ito sa career, yan, of course.
Pagdating sa career, nandun yung pwedeng hindi mo pa sigurado kung tama ba yung ginagawa mo or if you, ano, pero malaki ang confidence na nakikita natin sa'yo once na na fully ayos mo na yung sarili mo. So, tulungan mo rin yung sarili mo, no? Para ma ma-achieve itong positivity. Kasi meron tayong positive outcome na nakikita in the future para sa'yo. Pero kailangan mo lang rin tulungan ang sarili mo. Uh, pagdating sa person mo, nandun pa rin yung love. This person still adore you, admire you. Pero hindi ka niya pinapansin <laughs> or binabaliwala ka pa rin niya. So, I, I don't see any connection, communication. Uh, take note ha, dito sa pag-abandona na ito na ginagawa ng person na ito, siya ang nahihirapan. You don't have here lockdown. Ayan, mental prison, confined. Kasi bakit? Kinukulong niya yung sarili niya, yung emotion niya. Regarding sa'yo, may mga kailangan siyang ayusin sa buhay niya at alam niyang siya lang ang kailangan umayos nun. Okay, so thank you for watching. I love you all and bye-bye.